Ano daw pinagkakaguluhan kan mga tao rito sa Relay? Makiusyoso rin tayo. Ano, Bong? Ano si Bossing na, Bong? Boy, pahingi kami ng pera.
Boy,
Boy, ilan na nahuli mo?
Igisa na, oh, hali, oh. Sige na, boy, sample.
Dakulaan mo, boy, ang tingga, ay, ang ano.
Oh, paano naman?
Oh, halinga, oh. Oh.
Daming pera, boy, ah. Ang daming pera, oh. Oh.
Ang dami nang nakuha, oh.
Nasa 500 na rin. Mahigit na.
Nahulog yung gisinda, may nagmitmita.
Oh.
Pero, boy,
bawat angat meron. Oh. Dito na sa Barangay 14, oh. Ang daming pera sa Barangay 14 na, boy.
Katarapik na. Oh, hilinga, oh.
Oh, bawat.
Oh. At ako dakula gid ang tigsa. Dakula man ini, ano.
Oh, tatlo.
Kada ka po.
Boy, yayaman ka niyan. <laughs> Si Pading Bong.
Sa Barangay 14 sanaan.
Oh, saan ni Bong? Saan ni Bong? Isa sa Bacacay. Eh. Oh. Imbis na isda yung mahuli, puro pera.
Oh.
Boy, bago may kasama baril yan, ah.
Viral na kay si Bullet Boy.
Oh. Walang 20, boy, walang 20. Puro diyes lang. Oh, bawat bunot meron. Ka, dai ko aban, wait. Boy, hati tayo, boy, ah. Oh, bawat bunot meron.
Ito na naman, oh.
Oh.
Magbanggi na kamo dyan.
Pagi, pagi. Iwan ko na. Pare, bukas, hukayin natin yan.
Sige, sa Barangay 14, oh.
Oh, Barangay 14 lang yan, oh. Oh. Dami palang mapera dito sa Barangay 14.
Sumuyang magbanwit digdi, magkwarta ang subad. Sumigdi na kamo.
Sige, mga idol, at marami pa silang bibinwitin. Bye-bye na muna.